I need a sign, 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 just to keep me going. I need a sign, sign, sign.
Hi guys!
Sumama ka na lang na.
Good day! This is Richeal Vlog, ang inyong lingkod. Kami po ay magluluto ng lunch.
Nag-change mind.
Oh.
Kaya mag-isa lang siya magluto. Hindi naman alam na nandito ka na.
O, di ba? Oo.
Luto kami ng white rice, chicken, smash balls.
Pagdating ko eh, nag-ano agad. Sabi ni Sir eh, linisin daw namin ni Sir yung silya.
Sana all.
Sabi ko ako na lang mag-isa.
Mainit pero jacket ng jacket na.
Eh ano nangyari sa isasampay? Hindi na natuloy.
Ha?
Hindi, si Silvia.
Ano te?
Hindi na nakasampay ikaw.
Ha?
Hindi ka na nakasampay.
Nagsampay ako, hindi ko inilabas.
Mm. Ako naman eh, wala din alam na pupunta dito. Noon lang mga bandang 12:30 na. Sabi ng babae eh, maaga daw gumising. Eh, paano maagang gumising? Hindi pa nga ako natutulog.
Mahirap talaga pag nangapit bahay. Say hi, Ate Amy. Hi, Ate Amy. Hi to my vlog.
Hi.
Dito kami sa deserto, guys. Ang dilim. Ang dilim naman.
Ay! Ay!
Agoy! <laughs> Agoy!
Against the light yan.
Oh, wala yan.
Ang dilim, oy. Madilim, guys. Madilim. Hindi nyo kami makikita.
Ay, oo, ate.
Mahirap.
Mahirap ang mahirap.
Mahirap mga kapitbahay.
Mahirap ang kadama.
Ano pa yung iba mamaya pagdating nila dito kakain na lang.
Oo.
Oh my God.
Mahirap talaga pag walang photographer, guys.
Tapos,
Kaya galaw ng galaw yung kamera.
pag uwian, sila pa maraming dala. Kami.
Di kita, te.
Meron ako ditong kinakain na gusto ko.
Hindi ko nang dinala yung aking ano, guys.
Mga kaldero na lang gawin namin patungan, guys.
Asa.
I like this.
Kaldero.
I'm sorry. Nagpaalam naman ako sa'yo ha, garapon.
Sa garapon ka nagpaalam.
Basta masarap.
Hindi. Matamis. Nakain naman ako ng matamis. Yung ano lang, yung limited lang.
Maliwanag sana doon, no?
Light lang. Hindi naman masama. Lahat naman ng sobra masama.
Mm.
Ate Nor, ba't nga init naman ang binigay mo sa akin karne?
Eh, paano nga eh ngayon may winter? Kaya yun ang dinala sa iyo. Kung sa June siya umuwi, iba yung dadalhin niya. Matagal na hindi na nauwi. Ano?
Every 2 years, ate.
Ah, every 2 years. Akala ko matagal na.
Pinapauwi namin yan sina ate ni Mama Laila.
Ah, ah. Ano yan? Siguro una lang ako dyan ng mga 2 taon o 3. Matagal na rin yan eh.
Uy, na, tagal ni Tanjong na yan, ay.
Pero isa yung nakasama ko ron na unang beses, yung dito. Siya ay namimit ko lang eh sa inyo. Pag ako'y napunta sa inyo.
Eh, alaga pa niya yan si Ma'am Halima, ay.
Mm.
At 12.
Oo. Dalaga pa nga.
Oo nga. Dima daw ang kaedad ni Ma'am Halima.
Oo, yan yan.
Dima.
Mm.
Dumating siya dyan.
Oo. Eh, nung ako na may dumating, eh, hindi pa man manugang si Madam Halima.
Mm.
Hindi pa. Ang ano lamang eh, si Abraham na parang maliit.
Mm.
Parang si Amida. Binata ko pa eh.
Mas nauna yung pangalawa ng asawa. No, Doy?
Sino?
Ate, no?
Sino?
Nauna.
Hindi. Eh, si Yusuf una.
Eh, pangalawa siya eh.
Oo nga pala, hindi nga pala siya ang panganay. Ano?
Mm.
Oo, nauna siya sa panganay.
Kasi ang mas matanda si ate.
Ay, hindi mo alam kung expired na yan.
Hindi, bago yan.
Hindi.
Ito naman, sila dito gagamit ng extra.
Oo.
Kay Sir Hamad ito.
Ah, oo, hindi. Alam ko nga dati nga eh, ito nga, dito nga kami nakaano.
Ngayon ng yam ang nainano ko.
Eh, ilang taon na ito nasa inyo.
Ngayon lang, di ba? Ngayon lang nag-open ulit kasi nga
Oo. Mm.
Nasaan na yung aking takip?
nag-COVID.
Mm.
Te, dito, halika dito sa aking vlog. Ikaw yung mag-promote ng aking vlog.
Huwag na. Iba, ipagbibideo na lang kita. Ba, pagkaalis nila, no?
Habang nag-aantay guys ng maluto ang aming ginagawa. Ayan. Ayan. Mainit guys, mainit kasi maaga pa. 12 o'clock pa lang dito ng tanghali. At ito, hindi pa luto. Chicken! Pritong chicken. Gawin namin masbos guys.
انزل.
والله قاعد ازيد حياتي لان الحطب بياكل الحين كله. لا.
شنو في بالك؟ ايش تبي تسوي؟
نطفيها يبا شوية.
لا لا، بدنيها يمكن.
ايوه ولا wire.